Good morning! For today's video is cooking time. Since mayroon ako dito guys, gagamitin ko din I have fresh na tanim na gulay. <laughs> Kamote. Ayan. Tsaka mayroon akong ano. Ayan. Magluto guys. Bumili ako ng ano guys, ng tilapia. Then meron akong, ito lang yung rekado kasi sobrang mahal ng rekado guys. Ayan. Meron akong parlang. Ayan. Gabi. Saka saging, fresh na saging. Saka ito guys. Ito yung aking tilapia. So para mawala yung lansa niya guys. Ayan. Lagyan mo siya ng asin. Tapos, pampawala ng lansa niya kasi parang ang dulas. Parang matagal yung dulas niya guys. Ganito, ganito lang, may asin yan. Ayan. Lagyan mo ng asin. Ganyan niyo lang. Smash, para smash, smash. Para matanggal yung mga dulas-dulas. Magpaksiw ako ng tilapia. Ayan guys. Oh. Ayan. Yan, tapos hugasan siya. Ayan, wala na yung dulas-dulas niya sa katawan niya. Ayan. Para mawala yung mga lansa niya guys. Nahugasan ko talaga siya ng ilang beses. Kasi ayoko yung madulas. Ayan. Pinahati ko yung ulo. Ayan. So, naglaging dalawa na siya kasi na pinahati ko. Eh! Ang bilis niya palang. Ano guys? Ayan. Lagyan ng soy sauce. Paksiw with saging.
Lagyan ng tubig kasi parang ayan, paksiw with saging. <laughs> Saan ko makakita nito? Lagyan pa siya ng dahon. Sa taas lang yung dahon niya guys para mas steam. No? For 2 minutes. Oh, saan ka makakita ng paksiw with dahon? <laughs> Luto na siya guys. Ay, guys, sobrang init. Sarap! Madali lang pala siyang maluto guys. Hindi naman siya maano sa kuryente. Ayan guys. Ito na yung final product. Ayan, ang dahil sa reels, no? Gusto ko na tuloy mag-art-art sa food.